Okay, so hello guys, um, Gerald Cristobal here and welcome to my short video. Ang topic po natin ngayon is, paano ba makipag-usap sa prospect? Ano ba yung kailangan mong gawin para maging tama or para maging effective yung prospe- prospecting mo kapag makikipag-usap ka sa mga prospects mo sa M L M? Kung target mo silang, kung gusto mo silang uh, mapapayin. So ngayon, ang ginagawa ko, mostly, ang ginagawa ko kasi, hindi yung kausap lang ng kausap. Ang ginagawa ko para may pattern ako is, ang ginagawa ko is um, yung tinatawag naming form. So, discuss ko sa inyo ng bahagya lang. Okay? So, form. Paano ba siya? Form. Yan. Form. Form. Okay. Para saan ba yung form na yan? Bakit ba kailangan ng form? Okay. So, F stands for family. Family. Yan. Stands for family. Diba? Family. And O, occupation. Yan. Occupation. Stands for occupation. So, syempre, kung anong work niya. Parang ganon. Kung anong status ng work niya. Diba? Recreation. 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 Yan. Tama? Recreation. And syempre, ang pinakahuli is yung message. Ganito yan. Message. Okay. Kung mapapansin nyo, um, ito yung magiging pattern mo sa kung paano ka mag-invite, kung paano ka kakausap ng prospect. Mostly kasi, naturuan tayo, ang kailangan natin mag-invite agad, di ba? Kailangan gigil na gigil ka mag-invite. Pero isa sa mga natutunan ko nung ginagawa ko yung network marketing business ko. Kasi nung una, invite din ako ng invite eh. Pero kailangan malaman mo yung tinatawag nilang reason why, reason why, para at least meron kang dahilan bakit mo sa kanila ipapakita yung negosyo mo. Okay, ganito yan. Kailangan kasi, ang isa sa mga natutunan ko, o isa sa mga natutunan ko sa network marketing business, kailangan hindi ka maging pushy salesman. Ayaw kasi ng tao ng nabebentahan. Ayaw nila nun. And even ako, and I'm sure ikaw din, ayaw mo rin ng binibentahan ka. Parang ganito, bigyan ito sample. Okay, di ba for example, pupunta ka sa mall. Sa mall ka. And syempre, tayo, mahilig tayong tumingin ng damit. Ganun ka rin ba? Kasi ganun din ako. So, ang gagawin ko, punta ako sa mall, susukat ako, titingin ako ng damit. Ngayon, Kapag ka merong sales lady na sunod ng sunod at tanong ng tanong, eto sir, bagay sa'yo to. Eto sir, bagay sa'yo to. Ano gagawin mo? Mostly, ang ginagawa ko is lalayo. Tatakbo. Actually, yung ganong scenario, same lang din po sa network marketing business natin. Ayaw ng tao na lagi tayong ini, ayaw ng tao na lagi silang kinukulit. Ayaw ng tao na lagi silang binibentahan. Ayaw, kumbaga, gusto natin bumili pero ayaw natin ng binibentahan tayo. Okay. So, same thing din sa network marketing natin. Kung bakit ko to tinuro, ganito kasi to. So, kailangan, ang, ang gagawin mo muna is kumonek. Kumbaga, ang gagawin mo muna, tanungin mo muna more about her or kumbaga about her family. Yan. So, kung kababata mo siya, matagal kayong hindi nagkita, kamustahin mo kung may anak na ba siya, syempre. Or, kamustahin mo kung, kung, kung nag-aaral na yung anak niya. Diba? And, ganito. Kumbaga, ang gagawin mo, ask about, yan, ask, yan, parang ganyan. Ask ka. Tanungin mo siya, syempre. Very, very important is kumonek ka ulit. And then, after ask, I highly suggest, syempre, malalaman mo na yung reason why, di ba? Yan. Ask, then connect. Yan. Very important na kumonek ka sa kanya. Ayan. Kumonek. Occupation, same thing. Ganun ulit. For example, ka-workmate mo siya dati. Workmate. So, syempre, ang una mong atake dyan, kamusta na siya sa work niya? Di ba? Biruin mo. Okay, okay lang naman na biruin siya. For example, oy friend, tagal nating hindi nagkita, di ba? Tagal nating hindi nagkita. Siguro, asensado ka na. And siguro, taas na ng position mo. Libre naman dyan. Biro lang. Kumbaga, gagawin mo lang, ang pinaka-main goal mo lang is ma-identify, ma-identify mo kung ano na yung sitwasyon ng trabaho niya. Parang ganito. Siyempre, same ulit, ask. Yan. Kamustahin mo lang. And then, same ulit, connect. Yan. Ganun lang gagawin mo. Lagi kang ko-connect. And hahanap ka ng same ground yung dalawa. Ulit. So, connect. Ayan. Connect. O malay mo, kumbaga, ganito nangyari. Nung tinanong mo, kamusta yung work niya, ayun, biglang, biglang, biglang dumaing na mababa yung sahod. <laughs> Di ba? Mababa yung sahod. Ano pa? Kinukulang sa pang-araw-araw. Di ba? Kung nakita mo na yon, boom! Di ba? Meaning, be a problem solver. Ting! Di ba? At least, mamaya, ibabato mo na yun sa message mo. Yun yun. So, kailangan malaman mo yung tinatawag niya na, ayan, okay. Kailangan malaman mo yung reason why.
Why? Yan, reason why. Para meron kang dahilan, bakit mo siya i-invite? Para meron kang dahilan, para bakit mo siya kailangang tulungan. Always remember, be a problem solver. Don't be a pushy salesman. So, recreation. Kamustahin mo siya? For example, um, mahilig, pares kayo mahilig sa basketball. Pares kayo mahilig sa basketball, di ba? So, laro kayo ulit. Huwag ka muna mag-invite. Connect. So, ganyan. Oh, kumbaga, connect, di ba? Kung same ka, kung, pare, kung, kung ganun ulit, kung pares kayo naglalaro ng volleyball, basketball, o kahit anong ano, recreation, kailangan, huwag mo na mag-invite, kumonect ka muna. And be a problem solver sa target prospect mo. Okay. So ngayon, kapag na-identify mo na yung reason why niya, or yung needs, wants, desire, problem niya, okay, yung na-identify mo na yan, nagawa mo na to, nakita mo na yung, um, nakita mo na yung kung ano yung possible problem niya, that's the time, that's the time na ibabato mo pa lang yung, yung message. Diba? Doon mo pa lang siya i-invite. Doon mo pa lang siya i-invite. Parang ganito. Kasi kapag invite tayo ng invite, normally, mataas yung resistance. Napakaraming dahilan ng mga taong tinatarget natin, kahit close pa natin. So, kapag ganun yung nangyari, kapag ganun, ang taas talaga ng resistance. Kung invite mo lang siya, walang kadahilan. Isasabihin niya, naku, syempre, iniisip niya, gusto mo lang na kumita sa kanya. Di ba? So, bebenta mo lang siya ng package. <laughs> Di ba? So, I highly suggest gawin mo muna tong form, family, occupation, recreation. Kapag na-identify mo yung, yung needs, wants, desire, or na nakita mo na yung reason why niya, that's the time na i-invite mo siya. Ano yung message na gusto mong ibato sa kanya? Kasi mas madaling mag-invite at mas less ang resistance, mas less ang resistance kung alam mo kung ano yung, um, alam mo kung ano yung reason why niya. Okay. So, siguro for today, ito muna yung i-share ko. Pa, kumbaga, ito muna yung i-share ko sa'yo. So, recap ko lang yung napag-uusapan natin. So, use form, family, occupation, recreation, message, then connect. Identify the reason why. So, be a problem solver. So, yun siya. And etong diniscuss ko sa'yo for today, um, isa lang to sa mga strategy na ginagawa ko. So, hindi siya enough na ito lang siya. So, I highly suggest para, para makita mo pa or para matutunan mo pa yung iba pang strategies na kailangan mo, please subscribe to my website. Ayan, dito sa may kanan mo, uh, sa may kanan. Um, paki-enter lang yung uh, first name, email, and your number. Kung nagustuhan mo yung video na to, um, please like, share, and comment kung meron kang mga questions. And if ever na naghahanap ka ng mentor or upline, um, you can call me and meron akong special training sa mga mag, sa mga sa mga members ko about internet marketing and generating leads. So, thanks for watching. Bye-bye!